Ang tunay na kaibigan ay merong mga katangian na nagpapakita ng kanilang tunay na pagmamalasakit at suporta sa iyo. Narito ang 10 katangian ng tunay na kaibigan. Una, ang tunay na kaibigan ay tapat sa iyo at hindi manghihingi ng kapalit sa kanilang pagmamahal at suporta. Pangalawa, sila ay may tiwala sa iyo at ikaw rin ay may tiwala sa kanila. Ikatlo, sila ay nariyan para sa iyo sa mga oras ng hirap at ginhawa. Ikaapat, sila ay hindi mayabang o nagmamayabang sa harap mo, sa halip sila ay maunawain at mapagkumbaba. Ikalima, sila ay may kakayanang magbigay ng payo na may kabuluhan at hindi kahuhusgahan. Ika-anim, sila ay nagtataglay ng kakayanang maunawaan ang iyong mga saloobin at damdamin. Ikapito, sila ay lagi nariyan upang suportahan ka sa mga pangarap at layunin mo sa buhay. Ikawalo, sila ay handang magpatawad sa mga pagkakamali at hindi manghuhusga. Ikasyam, sila ay naglalaan ng oras at pansin para sa iyo kahit na may iba silang mga responsibilidad. Ikasampu, sila ay nagbibigay ng inspirasyon at motivation upang ikaw ay lumago at magpatuloy sa iyong mga pangarap. Ang mga katangiang ito ay ilan lamang sa mahalagang aspeto ng isang tunay na kaibigan. Yun lamang po at maraming salamat.